Hey guys, so ngayon po ay natanggap na natin yung in-order natin sa online na fuse box. So ito nga pala guys ay fuse box ng Honda CRV. So nakita ko to sa Facebook, sa group lang din ng CRV. At very mahirap daw kasi maghanap kung sa mga auto shop. So may nakita kong surplus at ito na yun guys. So makikita natin guys, kompleto pa naman itong mga fuse niya. At meron ding takip dito sa likod, yung paglalagyan ng mga cord niya. At ito guys, dito rin ikakarga yung mga relay. Actually guys, kaya ako nagpalit nitong fuse box kasi malutong na yung fuse box ko. So kailangan namin ng medyo okay. Though surplus lang ito guys, pero goods na goods pa ito compared dun sa existing kong fuse box. So ito guys, kompleto lahat siya. At ito guys yung kanyang pattern. So kung may mga problema, dito nyo makikita mula dyan sa mga horn, sa mga ilaw niya, hanggang sa mga fan or whatsoever, aircon. Ayan guys. So lahat guys dito, pag nagkakaproblema sa sasakyan kasi, ito yung main talaga na tinitignan kung may sira yung fuse. Ayan, sa source talaga ng, ayan, ng kanyang kuryente talaga. So ayun lang guys, at ikakabit na lang namin kasi ready to ano na ito, kabit. And kumbaga plug and play lang ito. So nagpatulong na lang ako kay tatay na ikabit itong ano. Ito yung dati guys, kung makikita nyo, may mga remedyo-remedyo na dyan. Kasi nga, ayan, luma na rin yan. Tapos siguro kung nagka-problema nung panahon dun sa mga naunang owner, eh, dinidiskartehan na lang po nila. So sa akin guys, pinalitan ko na lang siya para at least madali nating matrace kung magkaroon man ng problema yung sasakyan. At ayan guys, very easy lang to ikabit. So maghanap kayo online guys ng ano, mga fuses, pero mag-ingat lang kayo kasi baka ma-scam kayo. Good thing guys kasi almost 2 days lang nakuha ko rin kaagad itong fuse box na ito. And nung na-testing namin is okay naman lahat, gumagana, pati yung mga ilaw, tapos yung sa aircon, syempre yung mga basics na kailangan na dumadaan talaga dito sa fuse. Ayan guys. So check nyo na lang din sa online. Ilagay ko na lang yung link ng pinag-orderan ko dyan sa comment section para at least ma-check nyo rin kung meron kayong mga kailangan. So ang usually ng binibenta is mga parts ng Honda. So sa mga kasama kong Honda dyan, so ito na yun guys. Nakakatuwa kasi ilan lang ganito niya na lang daw. And buti nakuha din natin. At ayun guys, na-switch na natin, chine-check natin yung mga lights, tapos sa windows, and lahat po ng mga kailangan po natin. At goods na goods siya guys, wala akong problema. At until now, sa pag-voice over ko guys, eh, ilang linggo na yung lumipas, like more than a week na nung kinabit namin. And until now, sa paggamit ko, wala namang problema. So yun lang guys, thanks for watching.